So paano malaman mga kaibigan kapag upod na yung ating brake shoe ng ating sasakyan? So yan ang ating gagawin ngayon. So ang una nating gagawin ay tanggalin muna natin itong gulong. So ayan, tanggal na yung nut. At tingnan natin. Check lang yan. So ayan, kapag ganyan, ay ibig sabihin ay good pa itong ating brake shoe. So dito nyo yan makikita. Ayan. At saka dito. So hindi na magka singkapal o mas manipis konti dito kaysa dito. So ibig sabihin, unang tumatama dito, tsaka nahuhuli dito, tumatama. So ganun lang mga kaibigan kung paano i-check yung ating brake shoe kung upod na siya o hindi. So okay pa naman, so ibalik na natin. So for checking lang to, para hindi magastusan masyado yung may-ari. So aabot pa yan ng mga ilang buwan. Mga 5 months pa siguro yan. So hindi porket PMS mga kaibigan ay palitan natin lahat. So kapag nakita natin na okay pa naman yung ating pyesa, ay wag natin papalitan para hindi masyadong magastusan yung customer, okay? So ayun lang mga kaibigan. So kapag nagustuhan mo itong aking video ay please paki-like and subscribe na lang. Okay, thank you, thank you mga kaibigan.